Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Napakaswerte ng mga senior citizens sa isang lugar dito sa ating bansa. Nakatanggap na naman sila ng kanilang one-time cash incentives na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph Pampanga. Sinabi ni Pampanga Governor Dennis Pineda na may 34 na nakakatanda ang bumisita sa Kapitolyo noong weekend para makatanggap ng kanilang one-time cash incentives. Ang mga nakakatanda na may edad na 95 pataas ay nagmula sa iba't ibang bayan at ang mga lungsod sa lalawigan ay nakatanggap ng tig-100,000 sa ilalim ng cash incentive program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga. Si Board Member Mylyn Pineda Cayabyab, Fritzie David Dizon, Sajid Khan Eusoof, Cherry Manalo, Pol Balingit, Nelson Calara, Gabby Mutuc, Special Assistant to the Government Angeline Blanco, at Acting Provincial Social Development Officer Fe Manarang ay tumulong sa gobernador na ipamahagi ang mga tseke sa mga benepisyaryo at sa kanilang pamilya. Ang mga benepisyaryo para sa mga matatanda ay nasa ilalim ng Ordinance Number 683 Series of 2014. Ito yung tinatawag na An Ordinance Enacting the Senior Citizens Code, An Ordinance Enacting the Senior Citizens Code of the Province of Pampanga. Sa una, ang mga umabot sa 100 years old, sila lamang ang may karapatang tumanggap ng insentibo. Ang Ordinance Number 647 o ang Senior Citizens Code ay inamyendahan sa Provincial Board na nagbababa sa edad ng mga benepisyaryo mula 100 hanggang 95 years old ang maaaring makatanggap ng incentive.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!